Natitisod. Yan, okay. Bong Tera, Labrador, hindi mo alam na mali ang Kamara. Si Raulo, tarantado, Bong Tera, tir-tirahin kita ngayon dyan, makita mo eh. Anong hindi alam? Ang sabi ng Iglesia ni Cristo, yung peace rally na yan ay walang halong pamumulitika. Kung di ka pa naman bobot, si Raulo, gago, di puta, walang niya, gago, demonyo.
Galit ka agad. May nag-comment lang sa kanyang live stream na sinasabi Labrador, ang gawa ng Kamara ay mali. Ah, parang nagipota na siya, nagbuyayaw na siya. Ay, hindi, idol na si Tatay Digong. <laughs> Yan, yan patikim pa lang yan sa mga uh, sa video na gawa ng ano ng isang pinakamatapang na vlogger entire in the Philippines. Ayan. Binuyayaw pa pati ang Iglesia ni Cristo. Ayan, pakinggan nyo ang next niya nga video guys. Pero uh, bago bago pa ang susunod na big video, ayan, i-subscribe nyo muna si Infinity T V Channel sa wala pa naka-subscribe. Ayan. At uh, para ano, i-ano nyo talaga ang ating ano ang, ang bell, ah, i- i-click nyo talaga yon ang ang bell natin para kung mayroon akong bagong mga upload ay ma-update ko agad kayo. Ayan. At thank you, thank you for watching always my video at pagsusupport. Ayan. At sa nag-subscribe. Ayan. At so, kaya ito guys, itong vlogger na ito, galit na galit sa Iglesia ni Cristo kasi according to him, <laughs> ayan, according to him, <laughs> may halong politika ang peace rally nila. Kasi sa totoo lang, hindi naman yun may halong politika eh. Si Marcoleta nag-explain lang kung ano ang ginawa ng Kamara, yung mali ang maling pag, paggawa ng Kamara. Kaya kasi hindi hindi jurisdiction ng Kamara mag mag-audit eh. Oo, mag-imbestiga kayo. Pero tapusin nyo muna yung audit. Saka kayo mag-imbestiga. Kung mayroong discrepancy, saka kayo mag-imbestiga. Mag, ano ng, ano, yung mag-imbita sa kung sino man ang may mali. Eh wala pa eh. Pinangunahan ninyo ang C O A. Yun man lang ang gusto iparating ni Marcoleta. Pinangunahan ng Kamara ang C O A. Kung hindi ka pa naman bobo. Tapos sinasabi mo pa, ang taong naniwala kay Marcoleta ay bobo at tanga. At ikaw, anong tawag sa'yo? Nga naniwala ka kaagad sa Kamara. Hindi ka bobo at tanga?
Hindi rin, hindi mo rin ginagamit ang utak mo. One-sided ka. Hindi ka nag-observe kung ano ang nangyayari sa mundo. Lalo-lalo na dito sa Pilipinas, hindi ka nag-observe kung ano ang tumong ng Quadcom kay V P Sara. Bakit si V P Sara lang ba may confidential fund? Siya lang ba ang binibigyan ng budget? Gising, gising Labrador. Sino ang nag, nagmumudmud ng pera na harap-harapan? Sino? Na ginagamit ang pera ng taong bayan sa pamimigay ng mga ayuda. Gising! Ang PhilHealth, binawasan. Ang DepEd, binawasan. Dinagdagan ang mga ayuda. Tapos ang sisihin mo si V P Sara? Hindi pa nga tapos ang audit ng ano, ng C O A. Nag-conclude na yung Quadcom nga ginamit na sa hindi tama ang pera. Ikaw ang bobo, hindi mo ginagamit ang utak mo. Tingnan mo, ilang tao ang binibigyan, ay ilang ahensya ang binibigyan ng gobyerno ng confidential fund, si Sara lang din ang imbestigahan? How about the others? Hindi mo naisip, plano nila yan i-impeach si Sara kay bakit? Mataas ang rating niya. Kasi siya ang tatakbo ng president sa twenty twenty-eight. Kaya ngayon pa lang sisiraan na nila si Sara Duterte para ma-impeach siya at hindi na siya makafile at hindi siya makatakbo ng pagka-presidente. Kasi siya ang malakas na kalaban nila. Yun ang ginawa nila. Kaya ikaw, Labrador, ikaw ang bobo. Hindi yung taong bayan. At magsabi ka pa ng galit ang taong bayan? Eh, ilan lang man lang nag-comment dyan sa live mo na kampi mo, na kapwa mo galit kay Duterte. Yun naman ang ano mo, eh, ilan lang kayo. Marami kami nagsuporta kay V P Sara. Ayan. Tapos, kumamuyayaw ka sa isang relihiyon, wagas. Hindi ka takot sa gaba? Namuyayaw ka sa isang relihiyon. Nagpahayag lang si Marcoleta sang tama, politika agad. Hindi ni Marcoleta gina-convince ang, ang Iglesia ni Cristo kasi Iglesia ni Cristo na siya.
Si Marcoleta ay isang Iglesia ni Cristo, kaya binigyan siya ng pagkakataon na magsalita. Pero hindi naman siya namumulitika, kaya kasi kung namumulitika siya, naninira siya ng individual na politiko. Hindi naman siya naninira sa individual na politiko, hindi naman siya naggamit ng pangalan. Ang sinabi lang niya, mali ang patakaran ng mga Quadcom. Kasi tinuturuan niya nga nga hindi iyan. Kasi isipin mo, hindi pa nga, hindi nagsabi ang C O A nga mayroong discrepancy si V P Sara. Tapos ang Quadcom nagsabi na nga mali ang paggamit ng pera. At hindi nila pinapakinggan ang ano, ang sinasabi ng resource person. Pag ang resource person nagsabi ng totoo, ikulong nila. Kasi ang gusto nila, ang sabi ng resource person ay kontra kay Sara para on the record. Para may grounds. Isipin nyo, kahit ang pulisya nga, nga ano, ngayong spokesperson ng pulisya, gusto nila eh ano, si Tatay Digong. O nagsasabi, kahit ano nila i-cross-examination, yun pa rin ang sinasabi ng pulisya na yun na si, ano, si Jane Fajardo. O, ang gusto nila, siraan ni, ni General Jane Fajardo si Tatay Digong. Di ba? So, ikaw ang ano, ang may diferensya. Kaya ito guys, pakinggan nyo ang next video na sinabi niya.
Di puta. Dahil lang sa isang politikong kay Marcoleta na halos lumuwa na yung mata. Ha? Tangina naman. Ang aga-aga naliligo tayo ng murahan dito dahil sa kalokohan ninyo. Sa totoo lang mga kababayan, delikado isang isa sa banta ng ating ng ating bansa ang Iglesia ni Manalo. Mag-ingat tayo sa reliyon na to. Dahil talagang hindi lang yumayabang lalo tong diputang reliyon na to. Kumbaga, akala mo kung sino na tong mga hayop na to. Akala mo kung sino na talagang uh, kinukumbinsi ni Marcoleta yung mga Iglesia ni Cristo at yung iba pang mga tao na maniwala sa kanya na ang ginagawa ng Kamara ay mali. Di ba? So, ano ibig sabihin no? Hindi pamumulitika yun? Tanga lang ang magsasabing hindi pamumulitika yung ginawa ni Marcoleta. Bobo, siraulo, gago, demonyo o kasabwat ng Iglesia ni Manalo ang magsasabing hindi yung pamumulitika. Tangina ninyo. Ha?
Kaya ikaw, Manalo, yung itsura mo na parang mongoloid kang demonyo ka. Sinasabihan kita ha, umayos ka. Hindi porket leader ka ng Iglesia ni Cristo, untog ko yung ulo mo eh. Ha?
So, anong masasabi ninyo guys sa kanyang video? Ayan. Kung makapanglait siya ng kapwa-tao, wagas. Pero alam ninyo, sa totoo lang, ina siya, tinulungan niya niya ng Iglesia ni Cristo eh. Ayan, hinanap ko nga yung upload niya, parang nawala. Kasi, after twelve hours, humingi yan siya ng sorry eh. Kasi, nalaman niya, isa sa mga Iglesia ni Cristo ang tumulong sa kanya. Pero parang nawala yung video niya. So, yun ang ano niya. Saan banda ka nagagalit doon, Labrador? Saan? Yung nagsalita lang si Marcoleta, galit ka? Kasi ang gusto nyo kasi, idiin si V P Sara kahit walang dahilan. Hindi mo kasi iniisip. Sasabihin mo pa, ang taong bayan pa ngayon ang matatakot sa Iglesia ni Cristo. Wala ka doon sa Peace Rally. Ako andun. Isa akong Katoliko, andun ako. Pumunta ako ng Davao kahit taga South Cotabato ako, kahit malayo ang Davao. Sumakay talaga ako ng tricycle para makaabot ako doon. Kung tutuusin, bus ang sakyan papunta doon kasi malayo yun. Six hours ride yun sa ano, pag naka-tricycle ka. Wala ka doon. Hindi mo alam kung ano ka-organize ang mga tao sa Iglesia ni Cristo. Tapos dinamay mo pang taga-Iglesia ni Cristo na sab- sabi mo na dismaya ang taga-Iglesia ni Cristo. Hindi, no? Ikaw lang nagsabi nun. Hindi mo alam. Disiplinado ang mga member. May unity sila. At higit sa lahat, hindi sila mga damak. Bakit? Wal, sa binyo nila, walang kalat ka makikita. Kasi ang mga basura nila, tinitipon nila. May disiplina sila. Matakot ka, Labrador, sa sitwasyon ngayon ng Pilipinas. Hindi mo ba alam ano ang nangyayari sa Pilipinas ngayon? Nagbalik na ang mga kriminal, nagbalik na ang mga adek. At ang totoong nagwaldas ng pera, hindi mo nyo nakikita. Kasi nakapokus ang mata nyo kay V P Sara. At sasabi, at sinabi mo pa doon sa video mo, this rally, Iglesia ni Cristo ang nag-organize yun, hindi si V P Sara. Yun ang mahirap sa inyo. Ang lahat ng ginagawa ng mga tao para mapabuti ang Pilipinas, pinalabas yung masama. Yun ang inyong gusto. Kaya guys, hanggang dito lang muna ako. Sa next video ko na naman, uh, ipagpatuloy natin ang ganitong sitwasyon kaya kasi hindi pa natin tapos ang kanyang video. Ayan guys, ito si Infinity T V Channel. Nagpapaalam. Bye-bye!